Ang dami guys oh. Puro dawat, ari kambaw. Uy.
Lagay mo yung kay lata.
Pakuluan lang.
Kaya kaya laman. Kaya ano mo lang, hotdog.
Ito yung kuha ni Wendell guys, ang dami. Puro alimasag.
Ang kuha nyo.
Ito yung kay J R.
Daw? Yan kay J R?
Hmm.
Oh, naku. Tayo mga kuha yung kaliliit. Nakuha pa kahit kay kaliliit.
Tabi lang kami. Grabe guys oh.
Patawag mo si Mantangan.
Ah, madami na nakuha ko. Nakuha ko gipo-gipo eh, tatlo.
Ilang piraso?
Tatlo. Dami guys oh. Grabe. Yung malalaki lang anuhin mo, piliin. Sama tayong ano, gipo-gipo. Ito, kunin mo. Okay, ayan, gano'n nakain ng ano, alimasag. Tama na yan. Wala akong makita ng ano, rang-rang.
Sa parang-parang. Wala lang ano dyan.
Doon sa Mariangi, puro ano, puro puti yung ano doon.
Yun.
Alimasag. Puro, puro kasi buhangin. Ito pa oh. Hmm.
Ano? Ha?
Favorite ko. Grabe yung alikambaw oh. Huli ni Wendell. Alikambaw. Ito yung alimasag dito sa ano, Napsan. Mga pula. Dami. Hmm, ito. Ilang arikambaw to. Ah, laki. Grabe. Separate natin yung mga shells. Mga shells guys.
Ito guys. Good evening. Kakauwi lang namin guys ng ilaw. Ayan. Ito yung kuha namin lahat-lahat.
Naman.
Pinang
Dito ako sa kusina.
pinang ano na namin. Pinag isa-isa. Dami nito guys.
Kaya mo para magbaga.
Ay ko. Tatlong arikambaw. Yan yung kuha ni ano, Wendell.
Baga na.
Dami guys eh.
Ano gusto?
Tapos may maliit, may maliit pa. Ang cute eh. Tulog. Grabe.
Nag-aapoy-apoy ito do. Ay, si Baiti.
Yung isda.
Paabor lang tayo, boss.
Hmm, lapu-lapu buhay pa. Lapu-lapu guys.
Tulog na dun. Kardo na.
Ano pa ba?
Tapos na kardo? Ano na? Wala pa tapos kardo? Ano oras na pala?
Yung mga hipon.
Ano?
Yung mga hipon guys. Eh. Ay ano, ibang klaseng kamaron. Yung bantol. Guys, yung bantol na ano pag yan. Ang laki oh.
Kantil.
Kantil. Malaki na siya. Piliin natin yung mga isda.
Sama natin kaya ng kamaron.
Yung samahan mo yung kamaron.
Ano?
Ito, laki oh. Yung maliit pa oh. Ito. Hmm. Ito.
Hindi, sa lalim.
Lagyan mo ng ano, kalamansi. Magkain din ako. <clears throat> Hindi rin tayo makakain nito kay allergic. Allergy. Mga pugita lang makakain natin. Pugita, pusit. Mas mga ganito lang nakakain natin guys. Love guys, no? Ito guys, uh, masarap to. Natulog siya, oh. Tawag dito guys sa amin, Arikambaw. Grabe. <laughs> Ang galing maghuli ni Wendell nito. Doon kasi siya nahuli sa ano, sa malalim, sa kantil, sa pinakadulo-dulo talaga. Doon niya siya nakikita, nakukuha. Ito Arikambaw guys. Ang dami guys, no? Thank you for watching guys. Bye bye.